Good morning, mga ka-Elark. So ngayon mangunguha tayo ng sea urchin o yung suwaki na tinatawag, no. Dahil low tide na low tide, so ano na lang, hindi natin sisisirin, ano na lang, pupulutin na lang doon banda sa may buhanginan doon na ano. Nauna nakasama ko si Juban. So yun, mataba ang ano ngayon, ang suwaki kasi may buwan. Doon banda. Ito siya, mga ka-Elark, oh. Medyo hindi lang kalakihan. Hanap tayo ng malaki-laki, medyo malalaki. Hindi lang masyadong mapansin kasi ano siya, nakabalot siya sa mga damo, mga lusay. Ito. Malakas ang amihan. Amihan season na ngayon. Marami dyan, Ban? Ito. Napakarami na ito dito sa amin, mga ka-Elark. Oh. Ipunin muna natin yan. Ha? Oh, maharok ano? Lakas kasi ng amihan eh. Huwag lang yung masyadong maliliit. <laughs> Yan.
Pero mas pataba yung ano ba, ano, yung kulay dilaw yung tinik niya. Piliin natin yung ano, madilaw yung tinik. Mataba yung ganong klase, ang hirap. Hirap ano ah. Kung hindi ka sanay nito, hindi mo rin mapapansin kasi siya, nakabalot siya, nagbabalot siya sa ano, mga damo-damo. Yan kasi yung pagkain niya, yung mga damo na yan. Ito, tulad dito. Kita ba? Against the light dito. Yan. Ayan siya, oh. Ito. Yan, ayan. Yan. Ah, yung iba nasa ano, nasa butas ano. Eh. Ingat lang kasi yung tinik nito. Makati to pag nakatinik, nagnanana yung ano nito. Nagnanana yung tinik. Para kasi ito siyang may ano, parang may kamandag na ano, makati. Ito nga pala mga kailark, iwasan lang ano, sa mga first time na kukuha nito. Iwasan nyo lang po na madikit sa katawan nyo or lalo pag biniak na to. Makati kasi siya, makati. Kailangan malayo ka, halimbawa malayo ka lang, malayo sa katawan mo. Sa palad, hindi siya kasi makapal naman yung balat natin sa palad eh.
Oh. Dalawa magkatabi, oh. Yeah. Punuin ba natin to? Punuin natin. Ito dito marami. Doon banda malalim-lalim kasi yun. Mahirap pakita. Dito lang halos sa tapat ng isla na yan. Oh, ito na. Pamumuno na yung timba namin. Ang laki nito. Malapit nang mapuno ang aming lagayan. Testingan natin pagbukas kung mataba. Kailangan natin. Tingnan, wala kasing kutsilyo eh. Ano na lang natin dito. Ano ba ang ganyan? Against the light. Ganyan. Yan. Nakalimutan yung kutsilyo namin nandun sa kabila eh.
Grabe taba niyan.
Oh.
Wow!
Yan, oh. Kita niyo yan mga ilat, yung dilaw na yan. Yan yung laman niya, oh. Taba, di ba?
Grabe, kulay orange na, no?
Tapos, ganunin mo lang ng kuko yan, oh. Kaya kutsara. Yan, oh. Ito sa bahaw. Bilisan mo lang kaning lamig.
Oops.
Maliit pa ngayon, lalo pa yung malalaki na yan, ano? Ay, tsimpuhan. Tsimpuhin lang din to mga kailaki. Mayroon ding time na payat siya. Mayroong mga 2 linggo, <clears throat> 3 linggo, isang buwan. Payat siya. Pag ganito kasing may buwan, lalo pag ganitong hati ang buwan, mataba siya.
Okay na siguro to, Ban? No, punuin natin. Mabigat yan. Usungan na lang natin, ano?
Hindi pa na mahilig kumain yung mga tao doon.
Ano lang talaga, pag kinuha mo to, pamata. Tawag dito pamata yung ano. Kailangan sanay yung mata mo. Kasi ano eh. Shout out pala sa mga taga Burias Island. Marami ding suwaki dyan sa Burias. Oh, hindi naman ganito siguro karami ang pagkakaalam ko. Pero ano siya, medyo malalaki. Medyo madalang nga lang din. Yan, shout out kay Alcaraz TV. Mga Burias vlogger dyan. Sila John Igor, Master James, Captain Dudong, si Jan Jan. Yan. At shout out kay, yun, kay Bro Alcaraz TV. Bro, daghan kay suwaki dire, bro, sa Mindoro, bro. Daghan og suwaki. Mabigat na to. Uy. Tumba. At syempre, shout out din kay pinaka-idol talaga natin, ano? Idol Japer Sniper. So weird. Shout out sa'yo, Idol Japer Sniper. Sana maka-adventure kayo dito sa amin, sa Lubang Island, sa Lubang. Lubang Island, pero hindi siya bayan ng Lubang, ha. Sa bayan kami ng Looc. Kabilang parte. Ang Lubang kasi, yung Luba. Ito, Lubang Island, itong isla na to. Pero dalawang municipality. Yung kabila doon, yun ang mismong Lubang, bayan ng Lubang. Bayan siya. Municipality dito, Looc naman. Municipality ng Looc, bayan ng Looc. Dito kami sakop. Yun. Maya-maya, andoon na yung mga kasama namin, mga bata, para mailigo sa dagat. Napakalinis kasi ng dagat dito.
Okay. So yun, ito na nga, ito na. Puno na yung lagayan namin, so tama na to. Yung tamang kain lang, tamang para sayang naman pag hindi naubos, no? Baka magabaan tayo. So punta na kami doon ni Juman. Ano, usungan natin? O, bigat mo. Bigat yan.
Putang ina.
Ha?
Hindi nga po. Bago ligo na tinawag ko.
Sige, sige, usungan natin.
Hindi mahulog yan ha.
Yan. Yan.
Kimberly.
So ito na yung aming nakuha kanina.
Oh, may kutsilyo pa dito.
Ay, kutsilyo.
Ito pa oh.
Taba niyan. Tapos bahaw. Ah.
Dito pa oh.
<laughs>
Di ba niya eh.
Ah, hindi nakatiis si Baho. Nagbukod na oh. Hindi nakatiis, nagbukod na.
Ay, tutumba nito.
Oh.
Meron pa naman.
Payat.
Sige, sige.
Karamihan pa naman mga dilaw. Ang mga orange, ano?
Yan.
Bukas nga ni Tito, walang bungad talaga.
Mamaya-maya, manguha kami ng sisi ganito, mga kailan kukunin namin. Oh. Ito yung talaba.
Talagang Mindoro.
Kaso lang walang laman yan. Dito, ito may mga laman dito. Doon banda sa ano, malaot-laot. Ito. Oh. Yan.
Wow naman ah.
May laman yan. Yan. Okay, kain muna tayo, kain.
Kain ko talaga. Ba't nagkakanon? Di ko kaon.
Wala, wala.